Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinaas ng Senado ng 1.3 billion ang budget ng Philippine Coast Guard o PCG para matiyak ang tuloy-tuloy na operasyon nito sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III sa Senate Plenary Deliberation nang tanungin ito sa dahilan ng pag-angat ng 2024 proposed budget ng Department of Transportation kung saan attached agency nito ang PCG. Ayon naman kay Senator Grace Poe na siyang nag-defend sa budget ng DOTR, layo ng budget increase na punan ang 1.7 billion annual fuel cost at maintenance ng Coast Guard ships. Dagdag pa ng senadora, ang PCG ang binigyan ng pinakamataas na aumento sa budget dahil sa tensyon sa West Philippine Sea kung saan higit na kinakailangan ang presensya ng mga barko ng Pilipinas. Suma total, 24.019 billion ang proposed budget ng PCG sa ilalim ng 2024 National Expenditure Program, mas mataas kumpara sa 21.920 billion budget sa ilalim ng 2023 General Appropriations Act o GAA. Kapangyarihan at sama-samang pagbabalangkas ng polisiya para sa kaunlaran at kapayapaan ang adhikain ng kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Local Legislative Assembly sa Davao City ngayong araw ng Martes, November 14. Binigyan diin ng Pangulo na mahalaga ang araw na ito at ipinaaalala na marami pa ang kailangang gawin ng pamahalaan upang mapanatili ang kapayapaan at pag-unlad sa rehiyon.
We will have greater cooperation, greater coordination, and we will converge towards the realization of our shared endeavors. We will usher in a new era where BARMM becomes a shining beacon of sustainable development in Mindanao and the rest of the Philippines.
Ito rin ang pag-alala sa pagpapatupad ng BARMM Organic Law o Republic Act 11054 noong July 26, 2018 na kumikilala sa pagiging lehitimo ng ipinaglalaban na karapatan ng mga Muslim at tribal Filipinos sa Mindanao. Ang local legislative sa BARMM ay binubuo ng Provincial Board and Vice Mayors, Sangguniang Panlungsod o SP, and Sangguniang Bayan o SB na may 67 provincial board members, 34 vice mayors at 1,206 councilors kasama ang Sangguniang Kabataan o SK Chairs at Alliance for Barangay Concerns President o ABC na nagsisilbing ex-officio SB members. Huli ang mahigit 500 violators sa exclusive EDSA bus lane sa unang araw kahapon, November 13, ng implementasyon ng mas mataas na multa. Sa pinagsanib na puwersa ng Metropolitan Manila Development Authority, Land Transportation Office at Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG, Interagency Council for Traffic, nagkaroon ng enforcement operation sa magkakaibang lokasyon sa EDSA. Nagbabala naman si MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes sa mas mataas na multa at parusa lalo na sa mga tatakas na drivers o riders para makaiwas ng huli dahil recorded ang plate numbers at ire-report ito sa Land Transportation Office o LTO.
Automatic ang penalty sa third offense na may kasamang 20,000 pesos at isang taong suspensyon ng driver's license. Ang mas mataas na penalty sa violators ay nasa ilalim ng MMDA Resolution No. 23-002 para sa parehong public at private vehicles na hindi otorisadong gamitin ang exclusive bus lane. Tandaan, ang exempted sa exclusive bus lane policy ay ang EDSA Carousel passenger buses, emergency vehicles at government-marked vehicles responding to emergencies. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.